Humingi kami ng ah, pagtitipon kasama ng ating Pangulo pagkat ah, um, sa isipan namin, eh, talagang ah, hindi tumupad sa usapan ang Kongreso. Ang usapan kasi, titigilin muna yung P I dahil marami tayong tanong at ah, hindi namin maintindihan ba't nagkaganon na kami ay ah, isinantabi, ika nga, at ah, biglang nagbabayaran na para sa mga pirma. Ayaw naman natin ng ganon. May suhol para sa signature.
Mhm.
Tama ba yun? Eh, bawal yun. Tapos gagamitin pa yung mga pondo ng gobyerno, mga department ng gobyerno. Ang sagwa naman. Kaya ayaw namin pumayag, tinututulan natin yan. Eh, nagkaroon na ng kasunduan, si Pangulo pa ang ah, pasimuno, ah, si Speaker at saka si S P nagsipirma. Eh, wala naman nangyari, hindi naman sumunod, tuloy-tuloy pa rin ang suhol para sa pirma.
Mhm. So, ano po ang nakikita ninyo na posibleng mangyari? Kasi ma'am, sabi nga po ninyo, magkakaiba kasi ng position eh. Of course, malinaw naman po yung nakasulat sa manifesto ng, ng Senate. Pero makikita rin po yung ibang mga congressman na pinupush pa rin nila yung PeoplesInitiative. So, ano po yung nakikita ninyong ending dito, ma'am?
Hindi ko nga alam eh, ah, ang sagwa eh.
<laughs>
At ah, talagang uh, nanunutya sila, nag-iinsultuhan na. Kung sa bagay, ano pa naman ang ah, interparliamentary courtesy, samantalang uh, inaabolish na nga kami. <laughs> Talagang binubura na yung Senado, na wala ng Senado. Binabaliwala na kami. Eh, ano pang courtesy-courtesy pag-uusapan? Do your work daw, para naman kasi hindi kami nagtatrabaho. Eh talagang ah, katakot-takot na trabaho ang bin- bumabagsak sa amin. Pero hindi naman kami katulad nung iba dyan na pipirmahan na lang ng basta. Susuriin natin maigi kasi ang buong sambayanang Pilipino ang ating ah, ah, pananagutan. Eh, hindi naman po pwede na makipag-upakan lang tayo tungkol sa kontrata. Tapos sa uh, kanya-kanyang kabig. Eh, hindi naman po pwede yun. Napakaraming matitino, mahuhusay, mababait na kongresista, panay ang sumbong, panay ang reklamo. Tapos, pinaghihintay daw ang Pilipino. Nakakatawa naman yata yung mga salitang ganon. Napaka ah, funny. Dahil al- alam naman natin, wala pang one percent ng Pilipino ang abala sa Chacha.